Yun, good morning, good morning, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Na-block na yata ni Meta yung aking ano, YouTube. Kaya ito na naman tayo. Let's go. Good morning everyone. Sa lahat ng followers ko, subscriber, kahit tatlo lang, <laughs> nandito pa rin po ako. I love you all. God bless us all. Yun, for today's video ay meron tayong toy car. Toy car. Yan. Toy car. Maliit na car. Ibig sabihin toys nga eh. Toy car nga eh. Yan. Inuutay-utay natin gawin. Baka sakaling gumanda. <laughs> Pambili ng suka-suka dyan sa gilid. <laughs> Ah, di ba? Charid. Ayan. Yan yung pinagkakabalahan ng matanda. Habang, siyempre, nandito tayo sa ibang bansa eh. Kaya meron tayong kuting-tingin kasi baka ibang mabuting-ting natin. <laughs> So, ayan. Pinasilip ko lang sa inyo mga kaabalahan ko. Pininturahan ng bumper. Pininturahan ng shades. Ayan. Mm-hmm. Medyo okay na. Bumper lang tinira natin dito kasi hugasan lang natin to. Puti naman siya. Puti ito. <laughs> Hugasan natin ng Clorox para pumuti. <laughs> Ayan. Maayos din yan. Ayan. O, di ba? Yun yung buhay na sira-sira, naaayos. Ito pa kaya. <laughs> O, di ba? Yan yung buhay na gulong-gulo na, inaayos pa. Yan pa kaya. Ayan, ito. Meron tayong toy car. Balikan natin yan. Bubuting-tingin natin. At siyempre, yung ating leading lady dito, andyan pa rin siya. Yan. Yan. Old car man yan, pero look like maganda pa rin yan. Kaya cheers! Let's go. At siyempre, update tayo dito sa nakatanim dito. Gabi pa rin. Apat na hektarya ang lupa. May dalawang hektarya dito. Ayan. Tuyot na ang mga tanim. Dahil naglaba tayo. Ayan. So, pinainitan natin para mawala ang germs. Amoy bayag, amoy ano. <laughs> Joke lang, joke lang, joke lang. Siyempre yung ating tanim, oh, malaki ng luya. Oh. Tanim ito ng asawa ni Sunardi. Ayan. Tuyot na ang oregano, tuyot na. Naubos ng dahon sa mga inuubo dyan. Tirhan nyo naman ako. <laughs> Ayan, oh, napakaganda ng oregano. Oh. Ang laki. Ah, di ba? Nakabuhay tayo. Tuyot na, tuyot na. Kailangan natin diligan. Siyempre, di ba? Sabi nga, babae nga, pag walang dilig at natuyot, eh, galit na galit eh. <laughs> Joke lang po ha, joke lang, joke lang. Over ka naman eh. Over ka naman. Wonder Bullets, Leo, Leo. Over ka, over ka. Ayan, diligan natin ang ating halamang isa dito na maganda. Ayan. Kasi ilang araw na pong bumabagyo diyan sa Pilipinas, dito sa Brunei pa walang bagyo. Ayan, ito. Ang lalaki ng dahon ng oregano. Ang fairness. Ayan. Diligan natin para mabuhay siya. Kasi maganda po ito sa inuubo. Diretso kain lang po. Yun lang advice ko sa mga inuubo. Kuha lang kayo ng dahon, hugasan nyo, diretso kain. Ito naman serpentina, alam nyo na yan. Pag high blood ka, minom ka ng dalawa, lagay mo sa baso, dalawang dahon lang, lagay mo sa baso, solve na. <laughs> Ayan. Wala na, tuyot na. Sa linggong pag-ibig tayo nagtrabaho. Walang dilig-dilig. Ang babae nga, pag hindi nadiligan, nagrereklamo eh. Ito pa kayang halaman. <laughs> Yee! Alugbati forever. Gumagapang na. Yan. Yan na, nadiligan na natin ang mga halaman. Dilig, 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 dilig. Oregano. Ang laki ng dahon ng oregano. At saka siyempre, meron tayong sampalok-sampalokan dyan. O, lalaga natin yan. Yan. Siguro na may napreskuhan na kayo, ang babae. Pag hindi nadiligan, hindi napreskuhan. Laging barino ba? <laughs> Oops. Pasintabi po sa mga bata dyan. Ayan. Ayos na. Ayos na, ayos na, ayos na. Init, grabe. Ang init. Oh. Galing sa ulan, tapos init. Tuyo ang utak. Sobrang init sa bundok. So, ayun na nga. At i-update ko naman kayo sa aking taniman na matagal na. Palagi ko namang ina-upload to sa video. Ayan. Medyo nagkakalaman na siguro itong balinghoy natin. Kasi parang nalulugot na tapos pumuputok na yung mga lupa. So ibig sabihin, mayroon na siyang laman. Ayan. Yung ating saging. At ayun, makita nyo. Sobrang taas na ng damo. So kailangan na natin siyang i-grass cut pero not now. By tomorrow siguro kasi ngayon lang week na ulit tayo nito, nagpanggabi. Yan.
Nabuhay na rin yung ano, update lang. Balinghoy, balinghoy, balinghoy. Ayan. Nadadry ng lupa kasi mainit. O, nabuhay po mga balinghoy, oh. Balinghoy, balinghoy, balinghoy. Ayun, balinghoy din. May tinanim akong papaya dito. Hindi ko lang alam kung natuloy o hindi. Ayan, may natuloy. Ayan. Mayroon pa ditong isa. Dalawa. Ayan, may natuloy din. Ayan. Ayan, oh. Natuloy din. Sana lumaki. Ayan. Kailangan natin gamasan to bukas. Bukas na lang kasi wala tayong time ngayon. Ayan. Ito may malunggay po, oh. Ayan. Kailangan natin gamasan. Ayan, ginawa na pala ni Haji ng daan din sa kanyang motor. Ang galing. O, di ba? May rampahan na si Haji. May nabuhay na tubo, isa lang. Ayan. Pero okay na yan. So, ibig sabihin, nabuhay yung tinanim natin na papaya. Ayun, mayroon pa dito. So, tatlo. Lahat buhay. Good, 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 good. Ayan. So, bukas, ano natin? Talagang napakasukal na. Ayan. Ayan, may gamot na tayo dito. Nabuhay na rin yung mga gamot natin. Ito. Mm. Ito po gamot yan, oh. Mga kapatid. Sa pananampalataya kay Doktor Piliong. <laughs> Ayan po gamot yan, oh. Ayan, ah. Gamot, gamot. Tuba. O, di ba? Ito po gamot to, mabisa ito. Mapait po ito. Kaya gamot to. Ayan, dito lang yan sa aking mumunting tinataniman. Hacienda. <laughs> Ah, grabe ng init. So bukas na lang tayo mag-cutting dyan. So ayan lang, update sa balinghoy. Dry na siya. Kasi sobrang init. Umuulan naman din eh, kaya lang hindi ganun. Kagaya sa atin na palaging ano, may bagyo. So ayun, kailangan nating ilaga ito. Oh, tingnan nyo. Kaano ko lang, kabubunot ko lang, laya agad. Gamot po yan, oh. Yan, sa mga followers dyan na ano to, mag-comment nga kayo kung ano-anong dahon na ito. Basta ito po yung gamot pag nilagay, mapait. Ayan.
<sighs> O, di ba? Ayan o, mayroon po siyang ganyan o. Dahon-dahon. Mamaya ilalaga po natin at yan ang gagawin natin tea dito sa ating rest uh, table. <laughs> Ah, di ba? Meron tayong rest table. <laughs> Tangina, sa totoo lang mga kababayan, dito lang gumanda ang buhay ko sa ibang bansa. Nakatikim ng medyo masarap-sarap, manok, yan. Pero sa Pilipinas po, mahirap talaga kami. Wala kaming kakayahan. Pilay ang paa, sabi nga ng tatay ko palagi. Wala tayong magagawa, anak. Yan lang ang kaya natin. Hanggang dyan na lang ang buhay natin. Yun. Kaya nangarap din tayo na mapunta sa ibang lugar. Kaso, wala na, matanda na tayo dito. Pero okay lang, at least sa lahat naman na mga nangyayari ay kahit papaano ay nakatulong din tayo sa ating magulang bilang ganti sa bilang isang buhay natin, di ba? Kaya ano lang, gantihan lang. Kaya sa tatay, happy four years dead anniversary. Pero hanggang ngayon, dito ka pa rin. Sa utak, hindi makakalimutan. Lolo, lola. Yan. Oh, hirap. Ganun lang talaga. Sabi nga nila, pag nasa ibang lugar ka, sarili mo lang at sarili mo lang din ang makakatulong sa'yo. Kaya pakisama, lahat, nandiyan dyan yan. Kaya, laban. O F W tayo. Ha? Sana darating ang araw na uupo na rin lang tayo at hindi na tayo magtatrabaho. Asis-asis na lang kaya habang maaga, magpundar, mag-ipon. Yun ang pinaka-the best sa lahat. Pundar, ipon, kahit paano, para pagdating ng araw, tamang panahon ay tayo ay babalik din ng Pilipinas. At siyempre, hindi na tayo pwedeng tanggapin doon, matanda na tayo, kaya mag-ipon tayo kahit papaano. Magtinda tayo ng quick quick fishball.
Yan naman ang realidad. O, di ba? Bunot-bunot sa mga sampung hektaryang lupa. Ayan, ari kalamansi. Ano bagat ari na puno na ng damo. Ayan. Mm. Kalamansi na tinanim sa paso. Hanggang kailan ka pabubunga? one thousand years? Walang Diyos. Bunot, bunot, bunot. Kung napanood nyo sa previous video ko, ayan, nagpintura tayo nito. Hanggang doon, labas at loob ng stock house na ito. Ayan lang. Tulong na rin natin sa may-ari at ngayon, bunot-bunutin natin ang mga damo. Ayan. Ito nga po palang stock house na ito ay ipahan ng amo namin. Kaya, siyempre, hindi naman tayo titira lang. Kailangan, mayroon din tayong ambag na pagtulong sa kalinisan. Kasi kung wala, wala na. O, di ba? Kaya, kailangan lahat ng tao may kusa. Kagaya ko. Huy! Kagaya ko. Tamad ka rin naman. Katamad mo. <laughs> Yun lang mga kababayan. Pag walang ginagawa ay bunot-bunot din. Kahit pa paano. Para at least hindi siya dadami. Mga damo na to. Ito naman eh, madali lang puksain. Kaya nga lang, eh siyempre pag tamad ka nga, walang mangyayari. Speaking of tamad, ako na yun. <laughs> Hindi ah. May kusa naman tayo kahit pa paano. Alam natin yung mali at tama. Pinalaki tayo tayo ni Johnny na ang tamang pamamaraan. Tama lang. Hindi mapang-abuso at hindi mapanghamak sa kapwa. Kaya, sabi nga, yumaman ka, bonus na lang yon ni God. Magkaroon ka, bonus na lang ni God. Kasi ikaw naman, ikaw yan eh. Kung hindi ka marunong, wala din. Di ba? Kaya, realidad ng O F W sa ibang bansa, maging matalino. Huwag sabak na sabak para tumagal, para sa future. Ah! Ah, di ba may electric fan tayo dito, may lamesa tayo dito, mga washing machine dyan. Yan, mga ating kapaligiran dito. Walang tao, dalawa lang kami. Operator kong panggabi. Panggabi din ako. Santay. Ibig sabihin, relax lang mga kababayan ko. I love you po sa inyong lahat.
Sana po ay nandyan pa rin kayo. At sana naman panoorin nyo naman kahit pa paano ang kalokohan ko. Lalo dyan sa mga taga rito, mga locals, Bruneian, followers sa akin. Sa lahat na nakapollow pa rin sa akin, hindi pa nag-skip ng ads, salamat. Kung nag-skip man kayo, salamat din. Ano tayo magagawa? Ganun lang talaga. Channel, YouTube, kung saan may masaya dun sila. Ay tayo kung ganito, minsan lang tayo mag-upload, kaya hindi masaya. Kaya salamat ako sa nandyan pa at pasalamat din sa umalis na. Yan, mga kababayan ko. I love you. Kaya nga, off day natin. So, describe ko lang mabuti. Ito po ay nakita ko lang sa YouTube ha. Kay Doctor Willie. Ito po ay pwedeng inumin. Hindi po ito lason. Ito po ay parang ano ba? Ano ba yan? Malambot na kahoy, malambot na halaman to, pero mapait po. Totoo yan. Pag na, ilaga nyo lang, gawin yung tea. Yan o. Ito ay sa kapaligiran lang din nakikita. Kasi nung bata pa tayo, alam na natin yan. Mga serpentina, yung mga oregano. Kasi noon pong unang araw, wala pong gamot noon. Ang gamot noon, tuwalya na mainit. Idampi sa ulo. <laughs> Para bumaba ang lagnat, di ba? Tama, mali? Tama. Hmm. Pag ikaw eh medyo naaning-aning, ah, pupunta sa albularyo. Ah, bubuga-buga na. <laughs> Albularyo. Oh. Bukas bagay galing na. Hindi na uto-uto. <laughs> Shout out sa inyo, lahat ng basher ko dyan. Sa lahat ng mga <laughs> ano ko dyan. Kaya sabi nga nila, four hundred nang upload mong video, hindi ka pa na-monetize. Samantalang ako, twenty lang monetize na. Ay, wala tayong magawa. Di ba? Realidad. Hindi nila siguro tayo gusto. Kaya ganun, okay lang. <sighs> Hindi natin sila pwedeng pilitin. At hindi naman tayo nagmamadali para sa monetization. Vlog-vlog lang tayo. Kumbaga itong vlog na to, hindi naman sa ganun monetize ka agad o earn ang habol natin. Habol natin dito ay nakikita tayo ng mga relatives natin, una pamilya. Na ganito yung content natin. So kahit di ka tumawag, wag napanood nila yung content mo, di ba? So yan na yun. Ah, yan pala yung life niya doon. Kaya, kaya awa ng Diyos. Matagal na tayo dito. Tatlong dekada, pero oh, mahirap pa rin. Wala tayong magagawa eh. Ganun talagang buhay. O else may problema tayo, o may problema tayo sa, sa mga financial natin, may problema tayo sa sahod natin. Kaya yun ang realidad. Di ba? O F W is O F W. Kami dito, surong lang ng surong. Para sa future, pag iniisip, puro sa pamilya. Iniisip, puro makatulong sa kanila. Kaya, Kawawa ang isang O F W na hindi nag-ipon, walang bahay, hanggang sa umuwi, ganun pa rin, zero. Tapos pagdating doon, papasok pa rin ng trabaho, kawawa yun. Kaya ako pumayawan Diyos, ayaw ko na nang magtrabaho. Motorcycle na lang tayo. Hindi man tayo makabili ng four wheels. Motor siguro makakabili tayo. Lagyan natin ng kariton sa gilid. <laughs> O, di kaya kalabaw na lang sa bundok. O. Balik tayo sa kariton. Yan pa realidad eh, di ba? Kaya shout out dyan sa mga tao na hindi nakaisip nitong iniisip ko. Magtabas, sagingan, o, ganyan. Kaso wala tayong lupa eh. Paso yan, marami. Eh, hindi na rin nag-imbis ng mga ganyan-ganyan basta may tirahan kasi pagdating ng araw, pag namatay ka rin, wala na eh. Ah, di ba? Inaano ko lang sa tatay ko, di ba? Hmm. Tatay, walang ginawa yan kundi sa pamilya, kayod. Oh, nung namatay siya, oh, wala na. Di ba? So tayo nandito pa, at least kahit paano, tulungan natin sila. Ano lang naman eh. Kaya shout out sa lahat yan. Maraming pera, walang pera, isa lang yan. Parehas lang yan. Pero pinaka-the best na marami kang pera, at least umaluan buhay mo, meron kang pinagkakakitaan, the best. Pero kung wala, talagang wala, huwag mo nang pilitin. <laughs> Baka magdugo. Asyo, shout out. <laughs> Ano yan, nandyan, okay na yan. Ano, di ba, Joseph? Sabi nga nila, kung ano yung nandyan, pagtiyaga natin. Sabi ng tatay yan, kung ano nandyan, ulamin nyo. Dik-dik asin minsan, toyo at uh, langis, mantika ng niyog. O kaya, sinaing na bigas, nilagyan ng gata, ah, solved na yan. Punta ka sa batuhan, buklatin mo yung bato, may mga katang-katang doon, no? Uwi mo sa bahay, sampalokan mo. Sigop sa na. Nabuhay po kami sa ganyan. Una, wala kaming lupa, ang bahay namin, guray-guray. Ngayon na lang nitong mga bandang huli, nagkaka-tagpi-tagpi na naaayos. Pero dati talaga, wala. Wala kami magawa. Una, tatay namin, nanay namin, wala namang kaya. So, ibig sabihin, pag nanggaling sa puno, pataas hanggang sa bunga, ganun pa rin. Kaya yung bunga, ngayon dapat nag-iisip, kaya mga anak, mag-isip ng future para hindi na balikan yung kagaya ng dati. Pero kung wala, eh, ganun talaga. Shout out sa mga kapatid ko dyan. Agree ba kayo? Kung hindi kayo agree, siguro mayaman na kayo. <laughs> Ako wala pa rin. Problema pa rin. Diyos Maria Joseph. Shout out sa mga classmate ko dyan.
fifty-eight yata tayo magkakaklase, yung iba wala na. Ito, ako ngayon dito pa. fifty-three na. five, three. <laughs> Papunta ng sixty. <laughs> Pero still alive. Malaki ang tainga. Mga nasa mamanggara. <laughs> Pinagsasabi ano? Sakit naman yan, Leo. Talaga naman. Shout out sa nanay ko rin. Masyadong marites ha. Sinasabi ko sa iyo, tatanggalan kita ng telepono. <laughs> Ang natuto kang magtelepono, galing mo na magmarites. Facebook, pagkakaguluhan ka talaga ng mga tao dyan. Kaya, nay, hinay-hinay lang sa mga pag-upload dyan. Huwag kang masyadong magmarites, pero shout out pa rin sa'yo. Ikaw nanay ko, ikaw ang pinakamagandang lady ng buhay ko. Ingat and God bless sa inyo. Kay Mark Leo, mag-aral kang mabuti. Para sa'yo yan, hindi para sa amin. Sa'yo yan, sa future mo. Wala kang magulang. Ay, sorry, sorry, sorry. Nandyan tatay mo, wala kang nanay. Ah, aral ka mabuti para pagdating ng araw. Mangarap ka rin. Kahit pa paano ito eh. Basta habang nandyan ka at habang malakas si Lola, give a chance. Tulong-tulong palagi. Ha? At tayo na may kahit pa paano, kahit kahit na sabihin mo pa na sobrang kahirap na ng buhay, sobrang mayroon tayong responsibilidad na malaki sa anak, mga anak natin. Mayroon pa tayong halos laging nasa ospital. Kaya deep inside talaga, hindi nilang nila alam kung ano ang meron tayo. Pero okay lang. Ganun lang talaga ang tao pagka hinusgahan kayo. Wala kang magagawa. Ikaw man ay mabuti o hindi, at nakitaan ka ng isang mali, mali lahat sa kanila yon. Ganyan yung social media, kaya realidad, alam na natin yan. Kaya kung ano man ang iniisip nyo, naisip ko na rin yan, fifty-three na po. Mindset. Yun. Update ulit dito, binalikan natin itong ating kutsi-kutsihan. <laughs> So, plano natin, meron tayong kutsi-kutsihan dito. Palitan natin ang radiator. Yan, ang radiator niya. Ito, pamalit. Yan. May knowledge din tayo kahit paano ba. Yan. Tirahin natin. Yun. Hmm.
Yan. <laughs> Dito tayo sa ating cute car. Ginagawa natin. So palitan natin ng radiator. Yan. Para gumanda. Para malamig. Langis, okay. Walang tagas. Okay. Yan yung pamalit natin. Kung sakasakali. Yan. So, ayun. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Sa araw na ito, for today's video. Bukas na naman. I love you all. God bless. Ingat kayo palagi at sa napanood nyo, pagtiyagaan nyo na lang yung video ko. I'm returned back to my YouTube channel. Leo Magsino Vlog po. I love you all. At ito yung ating dahon. Lalagyan na natin. Cheers!